Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan ko kayo ng update tungkol kay ex-Congressman Arnie Teves, yung kanyang kalagayan sa East Timor. Okay, uh, nakikita ko parang malapit na siyang magkaroon ng final victory uh, against uh, perceived, uh, perception lang ito, uh, perceived pang aapi sa kanya ng uh, administrasyong ito. Okay, so ito po sa headlines ng Philippine Star. Timor, ah, Timor Court concludes Teves extradition hearings. Natapos na po yung pagdinig ng Korte, Court of Appeals sa Timor-Leste ang kanyang extradition uh, proceedings. Okay, so dito sa balita, nagkaroon na po ng sapat na panahon ang Philippine government uh, at saka abogado ni ex-Congressman Teves na tapos na yung pagbibigay ng kani-kanilang argumento. Okay? The court has given the parties time to submit their respective memorandum, position papers, at outlining their arguments and positions according to Department of Justice natin dito, ha. Okay. Hmm. Sa statement ng D O J natin, yung Timor-Leste Central Authority uh, magsasubmit ng mga require, uh, required documents today and then followed by Teves Camp on June twenty-four. Kasi may requirements na documents pinapasubmit ng uh, korte para yun na yung basihan para ang korte mag-decide na once and for all kung i-grant ba yung request. Ulitin ko ha, ang korte sa East Timor ni-release, pinakawalan si Congressman Teves kasi dati nakapreso siya eh. Sabi ng korte, illegal yung detention niya. So, ni-release. Okay? So, yun ang unang victory ni uh, ex-Congressman Teves. So, ang nangyari lang sa kanya, Hmm, na house arrest lang siya. Nasa loob siya ng isang bahay na may gwardyang pulis just for the purpose na mag-attend si ex-Congressman Teves sa court proceedings. Ano lang. So, yun ang first victory. Dahil hindi na siya nakakulong. Sabi ng korte, walang nilabag na batas itong si ex-Congressman Teves sa Timor-Leste, kaya dapat hindi siya makulong. So, house arrest lang, sabi ng korte. Diyan ka lang sa bahay mo. Bantayan ng pulis para uh, i-ensure na mag-attend si Teves sa korte uh, hearing. So, ngayon, tapos na. So, according to uh, D O J, the decision is expected to come by or close at the end of June. So, ano ba ngayon? June eighteen. Ako, malapit na. Baka next week o bago magkatapusan, meron ng desisyon ang korte kung i-extradite, kung ito-turn over ng Timor-Leste government si ex-Congressman Teves sa Philippine government. Ibig sabihin, babalik Teves dito para makulong at harapin yung kaso sa korte kung i-approve ng uh, korte ang extradition request. Kaya lang, posible rin na hindi siya ibibigay, hindi siya ipapadala dito. Okay? Um, so, kanya-kanyang ano na. So, ito ang statement ng D O J. The D O J is optimistic that a favorable decision by the, will be made by the Court of Appeals, particularly as our witness, witnesses were able to effectively counter the arguments raised by the camp of Teves. Ah, so umaasa ang D O J na mananalo sila. Kaya lang, sabi naman ni, <laughs> ni Attorney Topacio, remember, isang dekalidad na abogado ito, si Attorney Topacio. Okay? Topacio uh, said he is op- hoping that Timor-Leste court will not grant the extradition request of the Philippine government. Why? Uh, We gave it our best shot and hope and pray that the East Timor Court would follow what is in the Constitution without regard to the diplomatic pressure that the Philippine government has been exerting. Uh, ito yung hindi ko o hindi na detalye dito ano yung arguments ni Attorney Topacio para ma-convince niya ang Timor-Leste na hindi pagbigyan yung extradition request. Ako, sariling opinion ko lang ito ha. Uh, I am not in a position to say na walang kasalanan si Teves o meron. Korte yon. Kaya lang yung napansin ko lang, yung lahat ng mga testigo yung nag-i-implicate kay ex-Congressman Teves yung alleged murder, lahat sila nag-recant. Bumaliktad lahat. Eh. Walang naiwang testigo na nagsasabi nga siya ang uh, mastermind sa Degamo murder, sa uh, yung nangyari sa ano, pamilyang Degamo. Lahat bumaliktad. Ulitin ko, hindi ako nagsasabi nga wala siyang kasalanan. Kaya lang, the fact na bumaliktad lahat, at kung yun ang argument na i-present ni Attorney Topacio sa Court of Appeals ng East Timor, sa aking opinion, pagbibigyan ng ano, malaking puntos yun. Kasi wala namang pakialam ang ang korte ng East Timor kung ano ang mga pangyayari dito. But the fact na nag-recant yung mga testigo, nako, malaking bukol yun sa request ng Philippine government, yung recantation. Yun lang ang aking basa dito sa ano. So, kaabang-abang. Within this month, meron ng resulta. So, isang ano ko rin dyan sa East Timor, bagong bansa pa lang ito eh. Kailan lang, mga ten years ago ba yung independence nila? Ang bilis ng proceedings. Sana ganyan din dito sa Pilipinas. Mabilis, hindi yung usad pagong. And then, ito pa, isang nakita ko pang uh, sitwasyon sa East Timor. Ang East Timor, ang history nila, For so long a time, nakasuffer sila ng pagmamalabis uh, ng Indonesian government. Nagiging biktima sila ng injustice, persecution, kung ano pang mga human rights violation ng nung under pa sila, nung probinsya pa sila ng Indonesia. Kaya nga nag-rebuild sila eh. Nag-secessionist movement. Gustong uh, nagkaroon sila ng independence movement na bagay na pinaboran ng United Nations. Kaya ngayon, may bagong bansang naitatag na East Timor, umalis sa poder ng uh, Indonesia. So, ang mga tauhan, ang mga tao dyan sa East Timor, including na itong korte, including the government, ayaw nila yung inaabuso, ayaw nila yung minamaltrato, ayaw nila yung giapak-apakan ang ano. And with that in mind, dahil naranasan nila yung na-oppress, then sa ngayon, ayaw din nila ng oppression. Oh, so, yung nakita kong arguments ng kampo ni Teves, itong present ni Attorney Topacio is biktima ng oppression itong si Teves. Kasi nga, nag-recant na, nawala na, bumaliktad ng mga testigo, eh, ganun pa rin. Hmm. Tinuloy pa rin yung kaso, may warrant of arrest pa rin. Hmm. Ngayon, yun na. Babalik. So, I'm not sure kung tama itong assessment ko hindi. Basta bantayan na lang natin. By the end of this month, mayroon ng desisyon at kikita natin sino ang kanino ang huling halakhak. Teves o Remulla? <laughs> Ano sa tingin niyo? Comment nyo man, i-comment nyo naman kuno. Uh, sino ang ultimate victor o victory? Sino ang mananalo? Teves o Remulla? Kayo na ang magpasya.